Yan, dito mga guys, so dami kong mabibili rito. So iikot tayo, ililibot ko kayo dun sa yun oh, sa mga jacket mga guys. Yan. Ang ganda mga jacket. 50 lang yun. Yung kulay brown po, madam, magkano?
450.
450. Mga yan. So yung hilera na yan. Yung hilera, 450, mga ganong klase mga. Galing. Ganda. So ano siya, tela? Ah, tela siya sa. So ikot tayo rito mga guys. So mga ganitong ori naman. 350. Sa ganitong mga ori, mga jacket mga. Yung ganito, 350. So mga ganitong klase pa. Yan, ganitong klase, 450. So yan, 450 itong mga jacket mga guys. So napakaganda na ito mga 450 ganitong klase. So ganito madam, magkano rin ba?
500.
Yan, 500. Sa mga ganitong klase. Yan, ganitong klase mga guys. So good morning mga guys. So nandito tayo, samahan niyo ako mga guys. So nandito tayo sa ano, sa Taytay Rizal mga guys. O shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. Samahan niyo ako at nandito tayo sa Taytay Rizal para ililibot ko kayo rito mga sanggian dito sa Taytay Rizal mga guys. So napakadaming mga pagpipilian dito, mga damit at mga iba't ibang mga ibang mga gamit pa dito mga guys. Samahan niyo ako para maglibot-libot tayo rito. Share ko lang sa inyo mga guys, sa mga lahat ng mga kaganapan dito sa Taytay Rizal. Ilibot ko kayo lahat mga sanggian dito. So samahan niyo ako solid. So nandito tayo area ito, galing tayo sa ano, galing Pasig yan mga guys. So libot-libot lang tayo, lilibot ko kayo rito sa area kung saan yung mga sanggian, na sanggian dito. Yun dito. Lilibot ko kayo rito mga guys, yun oh. Yan. So marami kang pagpipilian ng mga damit dito. Parang iba't ibang mga gamit dito at mga, so napakaganda rito.
Yan dito mga guys, so dami kang mabibili rito. So iikot tayo, ililibot ko kayo dun sa ano, sa iba pa. Yun o, sa mga jacket mga guys yan. Ang ganda din mga jacket. Mga t-shirt mga guys. So, tingnan natin kung magkano. Yan, mga 350 lang pala ito mga guys. Dito ang dami kang pagpipilian mga ganitong mga. So mga magkano ito mga ganitong mga 450.
450.
Sa lahat, iba-iba po klase. So update lang tayo rito sa mga iba't ibang mga gamit at mga t-shirt dito mabibili mo dito sa Taytay Rizal mga guys. So hindi lang talaga ng Divisoria ang maraming mga sanggian. So pati dito pala sa Taytay, napaka-solid din pala mga pwedeng mamimili rito mga gamit, mga damit. Solid, solid.
So, ganyan 350 lang. Dalawang kulay yung pwede na tinitignan dito. Ito yung color
Yan. So mga t-shirt niya mga guys, mga ganitong orange t-shirt. So yan mga guys, mga ganitong orange mga t-shirt na 120 lang po mga guys. Sa mga, kahit sa mga polo shirt.
Sa polo shirt, 280, baby love, 280 yung polo shirt.
So 80 lang mga polo shirt mga guys. So mga ganito mga jersey po madam, magkano po?
Jersey, 180.
Yan, mga jersey mga ito, 180. Mga jersey kung gusto mamili ng mga jersey dito sa Taytay Rizal mga guys. Mga 350 lang yun sir. Yung kulay brown po madam, magkano?
450.
450. Mga yan. So yung hilera na yan. Yung hilera, 450 mga ganong klase mga.
Ganda. So ano siya, tila?
Isa lang yun.
Ah, tila siya talaga. So ikot tayo rito mga guys. So tingnan pa natin mga
Yung leather
so mga ganitong klase pa. Yan, ganitong klase, 450.
sa mga ganun
Ayan, 450 ito mga jacket mga guys. So, napakaganda nito mga 450 ganitong klase. Sa ganyan, 450 sa yan, ganito.
Kasi sa leather, ito na yung medium
So ganito rin to. So ganito madam, magkano rin to?
Ito, maliit eh.
500.
Yan, 500 sa mga ganitong klase.
Ito ibang kulay na. Kung gusto niyo po, ito.
Alright.
Sige po.
So 450 ba to? 450?
550.
550. Sa mga ganitong klase ng mga jacket, 450 rin.
Right.
Ito.
450 lang.
Yan, 450 mga ganitong klase.
Yung mga naka-husay.
Pwede na sa pang ano, pang motor, parang pwede na sa pangkapote na rin, no?
Oh, pangkapote na rin.
Oo.
Kumbaga, pag mainit na ano ka na, kahit umulan ng paunti-unti, na, okay lang yan.
Oo. Oo nga, pwede siya.
Dire-diretso ka pa rin. So, waterproof.
So parang jacket na parang sama ng kapote yung mga isang ganito.
Oo.
So 450 siya.
Parang ginawa na nilang kapote yung jacket. Diba? Kasi magkakapote ka pa.
450 magandang klase, 450.
Ha?
So magandang klase ito. Pang jacket, pang forma talaga.
Oh, maganda talaga kaya sa 550.
Pang forma talaga.
Pang formal talaga siya. Yung mga alam mo yung mga rider na mga naka-big bike na mga ano.
450 siya. Oo. Ay, yung ano na, parang ano siya, no?
Oo.
Pwede hindi na mabasa rin to eh.
Kumbaga kulang na lang maging leather na. Ganun.
Leather nga, oo.
Yung style niya.
So 550 na rin yan.
Ito, 450 ito mga
Solid mga ganun, solid mga ano. So mga ganun doon sa taas naman magkano?
450.
Kaya mga 450 sa mga color, mga colors, no?
May yung off-sale pa yan. 400, yung sale. Tatlo.
Mga color, no?
Marami yan.
So ano talaga mga branded brand nyo talaga mga
Wala kang makikita yan sa Kaugmanan, sa Divisoria, kahit saan 2x2 kayo.
oh, mga okay-okay, no? So nga nakita ko nga sabi ko, napakasulit pala mga sanggian dito.
At talagang mga butika. Kompleto. Kahit ikot dito, lahat ng grocery namin meron.
Oo. Akala mo din, oh, yun nga.
Mga pang-racing.
Oo. Oo, so maganda. Magkano naman yan?
Kompleto talaga. 500.
500. So magkano mga presyo ng boss mga ganun?
450.
450. So pang ano na to?
Varsity jacket.
Pwede na rin to sa pang ulan, no? Pang rides na, no?
Pang ulan, pang forma, ginagawa ito pang forma na pwede naman bata ngayon.
Oo, no? So 450, 450, no? Ang gandang kulay, no?
Marami, iba-iba.
Ganda rin ang color win nito, eh.
Leather.
Ang ganda ng color win nito. Yan, mga tela. So hindi siya tela, ito siya. Ito siya, hindi siya tela.
Hindi.
No?
Oh.
Parang ano siya.
Depende talaga, may corduroy. Basta iba-iba yan ang pinanggalingan talaga, mga bodega talaga.
Ayan. So nga. Ayan, dito lang kayo labas.
Kaya maraming design. Kasi kung sa mga Baclaran, itong ganyan, yan lang, isang bodega lang, ito lang yung design.
Oo.
Ito, lahat kompleto, iba-iba talaga.
Mga design, no? Solid, no? So first time ko sabi na lang ano. Ang ganda rin pala rito, sanggi, ano. Okay. Alright, mga yan, mga ganito dito kung gusto niyo mag ano na kanya mga ano rito, no. So iba-iba mga t-shirt, mga polo shirts, mga jacket, sa mga pang riding, mga rides. So mga pang ang kinaganda lang sa mga dito mga guys, so, yung mga ganito. Yung pwede na pang kapote pag nakasaka ano ka na. Nakasakay ka o may nakamotor ka, pwede na to. Parang kapote na rin siya sa pamporma sa diretso na pang kapote. Ganda itong mga jacket nito.
Hindi, yung ano talaga pusa ka.
Ito. Pang, magkano naman to? Ah, 250 yan, mga ganito mga short mga guys. Pampormang short. So 450. Ah, 350. Size 30. Alright. Dala kayong jacket, dala ba? Bitbit na. Ah. Hindi para kayo namin.
Ganito.
Ayan. Yung makikita mo yung ano po. Ayan si Ma'am si dito lang sa ano, Taytay Rizal po sa Okay.